Hello, magandang kaibigan, mga kabarangay. Kamusta na? Kamusta na po kayo? So eto, kararating-rating ko lang. Sarado na yung swimming pool. Ano pa alas 8:30. Ito, bumili ako ng pagkain natin. Texas ulit, Texas. KFC, Texas. Texas Fried Chicken. <laughs> Yan. Ito yung ating lantakan ngayon. Ito, nagkakahalaga to ng 16 dirham lang, pero kasi meron akong staff na ginagamit, may discount ako. 16 dirhams lang sila. Ayan o. 16 dirhams lang yan. Ito yung ano natin. Ayan. Ang lalaki ng manok, oh. Ha? Kita nyo? Malalaki yung manok, lalaki ng hiwa. Kasi ngayon, pag bumili ka sa, kapag kumain ka sa KFC, kain ka sa KFC. Nako. Diyos ko, pag kumain ka sa KFC, grabe. Sobrang laki ng mga manok. Hindi mo sukat akalain na bakit ganun kalaki yung ano, ng mga manok na yun sa KFC. Hindi na maganda kumain ngayon sa ano, KFC, Jollibee. Ano sila eh, nagpapaliitan ng manok. Kaya dito bumibili sa Texas kasi malalaki yung mga ano, malalaki yung manok nila. Sa chicken, ganun din. Sa chicken, maliliit na rin yung manok doon. Tapos dito sa, ano ba ito? Isang sa Mary Brown. Liit din ang manok doon. Sarap sa Mary Brown. Kaya lang, liit na ang mga manok, paliitan na sila. Siyempre, hanapin mo kung saan yung malaki manok. Di ba? Di doon ka. Sayang yung Altasan nagsara. Nag-collapse yung kumpanya nila. Sayang. Collapse. Bankrupt sila. <clears throat> Bankrupt sila.
O, isang saltasa eh. Kaya masyado na mahal. Apat ang manok. Tapos, kasama pang french fries, kubos, unlimited yung kubos. Kaya lang, nagmahal ng husto. Diba? Saan mo gusto? Sa mahal o sa mura? Doon ka sa mura. Maghanap ka ng alternatibong paraan para makamay ka sa pagkain. Wala. Ano kanila? Kinakalaban pa nila yung KFC. Eh, KFC yan. Yan yung original.
বড় মাছ, সব মাছ ধরতে যায়, যায় সবচেয়ে জিন্দেগি বড় মাছ হচ্ছে আসিফটা।
Yun ang original, di ba? KFC. Kaya,
এগুলো করে।
mahaba pisi nun. Nagmahal na nagmahal. Eh, ayun, bangkarote. Lahat yata ng outlet yun, na-bankrupt sila. Sara. Tsaka meron pa, yung isang hypermarket na suki ko sa Jafiliya.
Bankrupt na siya. Biglang tumumal yung mga tao sa kanila. Nagmahal na nagmahal ang bilihin. Ang labas. Bankrupt. Hindi mo naman mga ewan. Dati ang bigas sa kanila, mura lang. Aba, nakalipas ang ilang buwan, eh. Bigla sila nawalan ng bigas. Naglaho yung mga bigas nila. After a month, biglang lalabas sila ng bigas, ang mahal. Oo, ang mahal ng bigas nila. Umabot ng ordinaryong bigas nila, umabot ng 27 dirhams. Kaya lang, yun ang mali nila. Hindi nila inisip, pag nagmamahal ka ng bigas, kabit-kabilaan ng grocery. May New Era, may Westone, may mga maliliit na grocery. Bibili ng 27 sa kanila. Sa Westone, 21 lang. 19, 20. Siyempre, ito sa mura. Kala naman nila, pag-aagawan ng mga Pilipino yung bigas nila. Meron 27 dirham. My God. No. Kaya yung bigas nila. Tabi-tabi lang yung mga grocery. Pag doon ka naman sa mga maliliit na grocery lang bumili, ang bigas doon, 22 o 23.
Sa bawat grocery maliit, may mga tindang bigas. Thank you yung bigas nila, huwag kang bumili. Bisa pilitan sila ibaba yung bigas nila. Ayun, nabankrupt na sila. Dapat, kung maaari, ibaba mo yung presyo mo. Huwag ka magtataas. Huwag ka makipagsabayan. Bale na maliit ang tubo mo. At least naubos yung paninda mo. Magmamahal ka. So, nakikita mo, magmamahal ka ng presyo. Ang lugi ka nun. You know? Pag nagmahal ka ng presyo mo, talo ka. Hindi ka tatangkilikin ng tao. Hindi ka bibilhan. Kasi mahal yung produkto mo. Mababangkarote ka, talo ka. Lugi ka. Kaya kailangan, mababa lang presyo mo, mura ka.
Diba? Oo nga. No. Sarap. Kain tayo. Sarap. Laki pa ng mga manok nila. Ang laki ng hiwa. Panalo ang Texas.
Ah, busog, sarap. Panalo, panalo. Panalo ang Texas chicken. Masarap. Busog ako. Sarap ng Texas chicken nila. Ang lalaki pa ng mga hiwa ng manok. Hindi kagaya sa Jollibee. Hindi ko naman inaano yung Jollibee natin. Masarap ang Jollibee. Kaya lang kasi ang liliit ng manok eh. Tapos medyo mahal pa. Eh dito sa Texas, malalaki hiwa ng manok. Medyo mura pa ng konti. Kung ikukumpara mo sa Jollibee, KFC. Bilang 16 dirhams lang, may kasama pang kanin. So, saan ka na? Dito ka sa mura, di ba? So, yun. Oh. So, bago tayo magpaalam, mag-subscribe muna kayo sa aking channel. Pakipindot po notification bell. Like, share, comment po kayo. Yun lang po. At higit sa lahat, Happy New Year po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!